Hello guys, it's Jenevev Tabili Norrman. Ipapakita ko sa inyo. I will show you my lucky plants. This is pothos, guys. Matagal na siya sa akin. Mga pothos ko, matagal na yan sa akin, guys. Dwarf snake plant. Ipapakita ko sa inyo mga lucky plants ko, guys. Matagal na akong nag 21 years na ako dito sa Sweden. Ito lang talaga kasi ang ano nakikita ninyo sa akin. Mga tinanim ko, guys. Mga lucky plants ko. Yan. Matagal na yan sa akin, guys. Ito, kasi madaling magtanim eh. Pero I'm glad nabuhay ko sila of my own hard work. Pinakita ko sa inyo, guys, mga ano, mga tanim kong mga lucky. Kaya na lucky na itong bahay because of I'm planting lucky plants a lot. Andun pa sa ibaba. Ito ba? Lucky orchids ko. Almost lucky. Ito oh, monstera ko. Lucky plants din siya. Mga ganun ba, mga plants ba na panlucky. Ito guys, oh. Walang bulaklak na peace lily ko. Di kayo naniniwala for lucky plants sa bahay ninyo? Ako naniniwala ako dyan. Kasi naglagay talaga kasi ako eh. And I'm observing na kaya pala mga mayayaman, may ganyan talaga sila, guys. Ito din lucky plants, umbrella ko, guys. Umbrella mo. Meron pa talaga siya sa ibaba. Ito, namatay na yung nanay nila. <laughs> Pinuhay ko mga anak sila, guys. Ano yan, Jenevev? Jade plant ko. Ito yung snake plant ko na ibang klase. Mga lucky sila, guys. Mga lucky plants. Di naman masama maniniwala. It's not bad if you are trying to try. Huwag lang dibdibin. Mga lucky ko kasi sila eh. Nilagay-lagay ko dyan eh. Yan oh, matagal na sa akin. Yung mga plants ko na lang. Kasi yung iba hindi naniniwala. Pero sa akin, umubra siya, guys. Umubra siya. Dito na lang ako, guys. Maraming salamat. Bye.